O, dito na. O, post na. O, o, o. O, dito ang post ng sa Tupad. O, one. O, picture. Yun. O. Two. O, picture. O, ganyan. O, huwag humarap. Photo bomber ka eh. O, dito. O, picture. O, yan, ganyan. O, sino pa nagwalis? Ito, ikaw nagwalis ka? Picture. O, ganyan. O. Ito mga wawalisin to eh. Ano? Ay, magwalis, hindi kayo makakasahod sa Tupad. Gusto nyo talaga lagi AKAP eh, no? Ay, member ba kayo ng 4Ps? Oh, ito, member yata to ng 4Ps. Oh, sino yung member ng 4Ps? Oh. Oh, ano? Oh, ay, uy, uy, may late comer. Balik ka na dito. Oh, sumweldo ka na sa 4Ps. Oh, nag-away-away na. Naku, nag-away-away na po dito sa pila ng ano, ng distribution ng ayuda ng ano, ng Tupad yata to, sa Tupad. Oh, yan, nag-away-away na. Naku, ma-social media tayo nito. Mape-fake news na naman tayo nito. Kawawa. Eh, oh, ito siguro yung ano, medyo ano to, medyo kinakailangan talaga alagaan to ng ano, DSWD. <laughs> Oh, kinakailangan to alagaan. Eh. Oh, ikaw kawawa ka. Halika, picture tayo dito para ano tayo. Gawa tayo ng content ng ano, ng poverty porn. Oh, yan. Oh. Yan. Maawa na po kayo kasi po kami, wala po kami makain. Ganon. O, sabihin mo. Hawakan mo itong walis. Pinapagwalis po ako ni Mama araw-araw. Ganyan. O, sige, o. Para lang daw sa Tupad, pero wala namang binigay. Ganyan. O. Wawa, no? O. O, ayan, okay na. Okay na picture na. Okay na. Ayaw yung magwalis eh. Paano kayo susweldo niyan? O, tama na. O, smile na, smile, smile na. O, kawawa. Smile na, smile na doon sa, smile sa video. Oh. Diba? Ayun naman. Oh. Sus, grabe. Oh, smile, smile dito, smile, smile. Smile. An everlasting smile. Okay na, hindi na mag-smile hat. Ayan, okay na. Thank you.